Pupuntahan natin si tatay, yung bulag at saka may dalawang anak na may kapansanan. Punta tayo dito, guys. Tayo sa looban. Dito, masyadong tahimik dito. Tingnan nyo, guys, yung anak niya. Ayun ang anak. Yan yung anak niya. Ito po.
Oh.
Ito po.
Oh.
Bye. Magandang hapon, Tay.
Oh, okay man.
Vlogger to vlogger, yung napunta dito.
Ha? Vlogger?
Oo, vlogger.
Oo. Kayo.
Pasok po ako, Tay.
Oo, sige. Ito.
Magandang tanghali.
Oo.
Pasok tayo dito.
May kasama ka?
May kasama ko, may kasama, Tay.
<laughs>
Oh, kumusta naman, Tay?
Ada kay baga, aram ka man, maganda gihap it kabutangan.
Ganun pa rin, wala talagang pagbabago.
Oo, hindi pa nakakita.
Yan talagang buhay, Tay. Kailangan, ano lang, wag lang mawala ng pag-asa.
Amo na. Oo.
Nasaan yung asawa mo?
Manalangin lang tayo. Naglalaba.
Saan? Malayo dito yung...
Dito kay
Malapit lang. Malapit lang dito.
Malayo ba? Kabilang barangay.
Anong barangay?
Balagnan.
Balagnan, malayo. Anong oras uuwi yung asawa mo dito?
Kuan, mga alas 8.
Tagal ah. Alas 8.
Oo.
Nananghalian na kayo, Tay?
Oo.
Ah, yung dalawa mong anak.
Ha?
Yung dalawa mong anak, kumain na.
Wala pa. Oo, oo, kinain na.
Tapos na kumain. Tay, nagbalik ako dito, Tay, mayroon na kasi akong good news.
Oo.
So, pagbalik ko dito, may good news ako dito.
Ano?
Aayusin namin yung bahay niyo.
Ay, ito, maupay.
Oh, kasi wala na kayong magandang higaan.
Salamat.
Ito na lang, parang upuan na lang yung ano nila.
Oo.
Upuan na lang. Tapos yun na lang yung hinigaan ng anak, dalawa yung anak.
Naruruba na ito.
Oo, babagsak na talaga. Babagsak na to yung ano, yung...
Okay, kita na dito, kuan na ito dito to, boss. Kuan na.
Oo, tingnan nyo dito yung kusina nila, oh. Yung kusina nila.
Kun nauran. <laughs> Diyan na din ka, no, kuan ano? Pag-uran.
Ito yung kusina. Kusina nila, ito, bagsak na. Kasi ito yung hinigaan ng mga bata.
Wala na talaga. So, kailangan na talagang ayusin ang bahay nila. Maganda nga yung araw na to kasi maaraw at saka hindi na maputik. Di ba, Tay?
Oo, oo.
Nang pumunta ako dito, masyadong maputik dito. Tsaka bumabaha pa sa labas. Ngayon, maganda yung araw. So, okay na. Kumusta naman yung dalawa mong anak, Tay?
Dito.
Okay. So, yun nga, Tay, bumalik ako dito. Dahil, yun nga, nakita namin na ang bahay nyo tumutulo, tas maputik dito sa loob.
Oo.
Tapos, talaga, sirang-sira na yung bahay nila, babagsak na. So, yun, tutulungan kayo namin, Tay, mapaayos ang bahay ninyo. Kahit maliit lang. Hindi naman siya ganun kalaki kasi ito, sira na, ano lang, isang bagyo na lang to.
Oo. Oo.
Siguro wala na. Wash out to. Pag binagyo na to, wash out na.
Oo.
So, ang gagawin lang natin, Tay, dahil yung gagawin namin, ipapaayos namin to nung maliit, maliit siyang bahay, pero mas magiging komportable kayo. Kaya nga, gusto ko sanang makausap ang asawa mo para mapag-usapan namin na, kasi ito, hindi naman agad namin ito gigibain eh. Tatanungin kita, Tay, itong lupa na to, sariling lupa mo to?
Hindi.
Hindi ito sariling lupa.
Oo. Pero kang an akong tatay pa an kuan ini.
Saob.
Ang oo, maiha na. Kay namatay naman an akong tatay.
Ang matagal na. Oo. Pero okay lang magpatayo tayo ng bahay dito.
Okay la ito.
Ilang years na kayo dito na naninirahan sa lupang ito?
Mga 40 siguro.
40 years na kayo. So dito.
Pag sobra lang, mga sobra.
Oh, pero yung may-ari, nagpupunta yung may-ari dito, hindi na?
Da, pakanhigad pero baga talag sa nalahi ya baga kumuha.
Pero kung magpapagawa tayo ng bahay, papaayos tayo ng medyo maliit lang, okay lang sa may-ari.
Okay lang ito, no. Kay mapapakadtuon ko man ni Madeline, papasari ko dito.
Oo, so ganitong gawin natin. Kasi wala yung asawa niya. Pagdating ng pag-uwi ng asawa mo mamayang gabi, pwede mong kausapin tayo na yung vlogger, yung Lakwatsero, PagbuligVlog, bumalik dito.
Oo.
Yun nga ang pakiusap natin, magpaalam muna sa may-ari ng lupa.
Oo.
Na kung pwede, makagpatayo tayo ng maliit na bahay kahit dun sa may likod nito. Kasi ito wala na. Puro na basura na sa loob eh.
Oo.
Wala na siyang kaayos-ayos, marumi, medyo ano na yung amoy niya kasi puro na basura. Oo, Tay, nakakaawa kasi yung mga anak niyo, lalong-lalo na po yung dalawa mong anak na may kapansanan, kawawa po. So, kailangan po natin mabigyan natin ng mas komportableng hihigaan at hindi siya malamok.
Bisan la di mataas, ano.
Hindi naman ano, yung tamang-tama lang yung magkakasya sa inyong isang pamilya.
Maliit lang. Maliit lang. Oo, para maano lang.
Oo. Komportable lang. At tapos, ano, yung maayos na tirahan tay. O, ganito. So, mamaya, kausapin mo yung asawa mo, magpaalam muna dun sa may-ari.
Oo.
Okay?
Oo.
Na papayag ba siya na magpatayo kayo ng bahay, magpapaayos ng bahay na maliit lang.
Babalik mo. Maliit lang.
Kahit doon na lang sa may unahan. Kasi ito, pag giniba, matatagalan kami kasi maraming gigibain eh.
Dito na lang, dito sa kabilang ano, kalsada.
Ba, doon sa kabilang kalsada, sa kanila yung lupa.
Dito. Oo.
Yung may-ari ng lupa nito at saka doon sa kabila, isa lang.
Oo.
Sige. Kausapin natin ng maayos tayong may-ari. Sabihin mo sa asawa mo, kung papayag yung may-ari na magpatayo tayo ng bahay doon sa kabila, mas maganda pag doon sa kabila, malapit po sa kalsada.
Oo, dito.
O malapit sa kalsada, doon tayo sa kabila. Sige tay. Para mapagplanuhan namin agad kasi bukas, pupunta yung karpintero. Hindi na namin ito yung titingnan namin na maayos. Doon na tayo sa malapit sa kalsada.
Oo.
Okay sa'yo?
Oo.
Sige, bukas, babalik ako bukas.
Oo.
Mga anong araw pwede mo makausap ang may-ari?
Oo.
Bukas din, makausap.
Bukas, oo, sasabihin ko sa kanya.
Dito rin ba sa Tanauan nakatira ang may-ari?
Oo, sa ano, Malagikay.
Asa Malagikay lang, malapit lang.
Oo, malapit lang. Sa
Sige tay, kung maaari, bukas, wala naman sigurong pasok yung asawa mo, mapuntahan niya bukas ang may-ari ng lupa, makausap, na kung pwede kayo magtayo ng bahay sa kabila, pagkatapos, bukas ng tanghali, nandito kami ng karpintero para matingnan na namin yung sukat ng ipapatayo naming bahay sa inyo.
yung barangay. Oo.
Kasi ang gagawin namin, ano, plano namin Hardiflex. Kasi ngayon pa lang, nagkakambas po kami ng mga materyales. Hardiflex, saka kukulamber, saka hollow blocks na magagamit po namin doon sa bahay na ipapagawa namin para sa inyo. Yun po yung tulong na maiaabot namin sa inyo at siyempre, napakabuti po ng Diyos.
Oo.
Hindi po kayo pinababayaan ni Lord dahil si Lord, magpasalamat tayo palagi kay Lord kasi si Lord, nagbigay si Lord ng tao na ginamit niya yung instrumento para matulungan po kayo na mapaayos at mapaganda yung bahay nyo. Hindi man siya ganun kalaki pero magiging komportable ang titirahan nyo. Kaysa ngayon, nandito tayo ngayon sa tinitirahan nyo, malamok, lalong-lalo na po ngayon, uso yung dinggi. Diba? Dapat mapangalagaan po natin ang kalusugan ng mga anak mo.
Oo.
Kasi yun ang importante tayo.
Bukas, anong oras pupunta kayo?
Bukas, andito kami bukas, mga 11:30 bukas, kasi Sunday.
Ay, oo.
Na kami. Eh guys, oh. Yung dingding nila, oh, ito, trapal na lang. Yung dingding nila, oh, trapal na lang. Wala na.
Bitas-bitas na talaga yung dingding nila. Ito, trapal na lang. O, trapal. Wala na. Sige, tay. Alis kami, ha. Kaya kailangan talaga natin tulungan si tatay. O, itong trapal. Dingding nila. Ito lang, trapal na lang lahat.
Babalik kayo bukas.
Balik kami bukas, tay. Babalik kami, ha. Okay, bye-bye. So, ito, trapal. Okay. Lahat to, trapal na lang. Pag ginanyan mo, pag hinila mo itong trapal na to, wala, punit na. So, makikita na sa loob. Ito, yun guys, oh. Pero yung mga yero, magagamit pa natin. Wala rin silang ilaw. Bukas kausapin natin. Bukas sa karpintero. Kasama natin. Ano, pakita to? Pakita. Lapit-lapit mo. Sige lang naman. Bawal yung anak mo. Sila mo. Nakakapagsalita ka? Hindi nakakapagsalita itong dalawang bata eh. Yung isang bata yun nakahiga lang sa loob, hindi nakakatayo. Kasi ito hindi nakakapagsalita din. Dito lang siya, sumisilip lang. Sige guys, tara. Wala na. May mga kawayan ang gamit na kawayan.